Personal na nagpaabot ng pakikiramay si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac sa kaanak na namatay na overseas Filipino worker na si Daphne Nacalaban. Service worker si Nacalaban na unang napabalitang nawala at kalaunan ay naiulat na namatay sa bansang Kuwait. Nakatakda sanang sorpresahin ni Nacalaban ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pag-uwi sa bansa, pero nawala siya ng may 2 buwan hanggang sa maiulat na nga ang kanyang pagkamatay. Samantala, siniguro naman ng kalihim na makatatanggap ng tulong mula sa ahensya ang mga naiwan ni Nacalaban at tiniyak din na patuloy na babantayan ang pag-usad ng investigasyon ng kanyang kaso.
Binalaan ng Justice Department ang natitira pang dayuhang POGO workers sa bansa na magkusa ng lumantad sa otoridad batay sa report ng Philippine News Agency o PNA. Kung ayaw nilang maharap sa mas mabigat na kaso o permanenteng malagay sa blacklist. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, malinaw ang direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na walang lugar sa bansa ang operasyon ng POGO. Sa ngayon, naglunsad na ng manhunt operation ng Bureau of Immigration laban sa nasa 11,000 dayuhan na dating POGO workers. Humingi na rin ng certification ng DILG sa local government units na walang dayuhang dating POGO workers sa kanilang lugar. Matatandaan na mismong si Pangulong Marcos Jr. ang nagbigay ng ultimatum na dapat ay nakaalis na sila sa bansa bago pumasok ang 2025.